Kaso lang, para saan? Pitsil, wala naman hawakan. Paano pa nga hawakan nito? Wala rin takip. Ayan, no? Oh, buo kaya to? Gumagana pa kaya to? May platito. Yan, ang hinahanap ko. Ito. Diba? Ito. Oh. Oh, ito, hindi, mabasag. Muntikan pa ako. Oh. Oh, dahan-dahan, baka mabasag. <laughs>
Palagay mo nga yan dyan muna, oh.
Oh. Eh, maghalo-halo na.
Ang liit lang naman eh.
Lagay mo dyan.
Ang liit eh.
Oh.
Naghahanap ako ng ano, lalagyan ha.
Mapupuno yan.
Oh, meron ako ano, oh.
Oh. Ang dami dito. Oh.
Basta, hiwalayan mo kasi baka matabunan mo.
<laughs> Oh, patatabunan talaga yan sa dami nito. Ano mo, naararo na doon. Okay, isang malaki agad. Una mano. Pangatlong. Pangatlong. Atak. Oh, ano, this, what this? Maybe, maybe. Mami, mami, mami. Mami. Dito ang marami. Laki naman sobra. Laki naman sobra laki. May platito. Yan. Ang hinahanap ko. Ito. Diba? Ito. Grabe na to. Ano kaya to? Ang dami na mulot ngayon. Parang sira na. Ayun. Uy. Ha? Uy, masugatan ka. Ingat. Ingat. Plastic, plastic. Grabe dami, oh. <laughs> Hindi mo alam kung alin kukunin mo eh. Pili-pili na talaga tayo.
Ito oh, grabe. Grabe mga ano, wala mga takip. Mga IKEA pa naman. Oh, ito. Ha. Sana okay to. Parang dumi. Diba ang tunog? Parang maluwang na. <laughs> Oh, hindi na alam kukunin ko nito. Ang dami, doon, banda, doon, banda. Ang ganda pala nito ng mangkok. Oh. <laughs> Hindi ko nakita. Yung porcelain. Oh. Grabe na. Pero may plato. Grabe yung plato. Yan. Plato. Ito yung plato. Oh. Oh, ito, hindi, mabasag. Muntikan ko ako. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ang ganda pa ng mga baso. Ay! Ha? Ito. Yan na. Yan na. Hindi, napak-apakan lang. Ito, Marbe. Ah, si Sergio, oh. Dami na <laughs> andun, no? <laughs> Hatid muna natin ulit. Hatid muna natin. Oh. Oh, dahan-dahan, baka mabasag. <laughs>
Palagay mo nga yan dyan muna, oh.
Oh, maghalo-halo na.
Ang liit lang naman eh.
Lagay mo dyan.
Ang liit eh.
Oh.
Maghanap ako ng ano, lalagyan ha.
Mapupuno yan.
Oh, meron ako ano, oh.
Oh. Ang dami dito. Oh.
Basta, hiwalayan mo kasi baka matabunan mo.
Oh, patatabunan talaga yan. Sa dami nito. Ayan oh. Oh. Oh, di ba? Ha? Ay, iba, sibang-sibang oh. Sibang, sayang. Yung mga tama. Ha? Oh, pumunta. Sabi ko pumunta siya, baka sa sunod Sabado walang tapon.
Kaya nga. Ay, si Barber, oh, ganda oh, sayang. May galo.
Oy, sayang, nagasgas. Ano sila di Marvin? Hindi na magkaugaga.
Okay lang. Okay lang.
Dito tayo, dito tayo. Oh, oh Lodi, oh. May paglagyan pa, oh.
Ayan, yan, thank you, thank you.
Oh, kunin mo yan.
Maano ah.
Ha? Para dito ako. Gahanap ako ng dadagdag. Ang gaganda nito.
Wala na. Wala na nga intro-intro to, sabi ko eh.
IKEA. IKEA. Maybe. Ay, salamat. Oh, ayan, IKEA, Lodi, dalawa. Ganda ng mangkok. Ha. Ayan. Ano to? Dumi. Ayan, oh. Oh. Ay, may basag. Sayang, may basag pala, oh. Ayan, oh, oh. Ay. Hindi ko na napapansin yung iba may basag na. Sobrang dami. Uy, food warmer. Oh, buo. <laughs> Food warmer. <laughs> Ayan. Yan. Oh. Oh, di ba? Laban nito. Lodi, oh.
Akin na, akin na. Yung iba maliliit na eh.
Ha?
Yung iba maliliit.
Oh, iba basag-basag na, sayang.
Ha?
Sayang iba. Sayang ito, oh, walang takip.
Grabe, dami na Lodi Marvin, oh. Dami, oh. Sulit, panalo, panalo.
Oo. Sabi pa, Lodi. Mapawaw ka ba?
Napapawaw ka sa dami.
Lagay mo nga to. Hawakan mo nga sa akin to saglit.
Ada?
Karabat.
Ah, karab.
Lodi, pakihawak nga dito.
Ada karab.
Pakihawak nga dito. Eh, video mo na ako.
<laughs> Tingnan mo si Lodi Marvin.
Ito, oh.
Oh. Oh, di ba? Oh.
Oh.
Ano yan? Oy, Lodi, Batman, oh. Batman.
Oh, ha?
Batman.
Ba't? Wala ko naman.
<laughs>
Ito, ang dami natin nakuha, oh.
Oh, grabe na to.
Grabe yan.
Oh, si Lodi Marvin.
Grabe yan.
Grabe.
Ay, dami.
Ayan.
Takot tayo nito.
Grabe.
Grabe. Panalo.
Ano? Anong oras na ba?
Di, bahala. Wala na akong pakialam sa oras. <laughs> Kahit pag alas 3 pa ng madaling araw to, kung ganito man lang karami to.
Ay, siyempre. Nakaraan ka, alas 2, ayaw ko pa umuwi.
Ha?
<laughs> Nakaraan, alas 2, ayaw ko pa umuwi.
Oo. Eh kung ganito karami eh. Ha?
Siyempre, ha?
Ano to?
<laughs>
Wala nang uwi-uwian to.
Diretso na.
Diretso na.
Inubos mo na, sulit na. O, di ba?
Yung iba may gamit eh.
Eh, huwag mo isama yung may basag. Ayan na, inararo na.
Ano? Grabe oh.
Oh, ayan na. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na.
Grabe, haba.
Ayan na, araro na. Dalhin. Hatid mo na to. Hatid na natin to. Hatid muna natin to. May basag. Saan? Hatid ko lang to, hatid ko lang to. Ayan mga katropa, binalikan natin yung mga pinagpulutan natin kasi marami pa talaga hindi natin napupulot. Marami pa yung mga gandang gamit. Ayan oh. Ay, ganda nito oh. Oh, paganda nito mga katropa. Kaso lang, para saan? Pitsil, wala naman hawakan. Paano pa nga hawakan nito? Wala rin takip. Ayan oh. Oh. Dito, ito pusit naman. Ito, dalhin natin ito, baka mayroon tayong mapulot. Ay, ganda din ito. Ay. Ang mantika na naman, oh. Oh. Plastic na pwede. Oh. Ano to? Ano na, ito. Oh. Oh. Si Lodi Marvin, nandun pa. Grabe, sinusulit talaga ni Lodi Marvin. Ano eh.
Nag-ano pa? Naghanap pa?
Bagal mo mamulot.
Ha? Napakarami ko na napulot.
Ito ba? Oo.
<laughs> Wag yan. Oh, kaba.
Ito na lang pag mo, oh. Oh, sandali, oh.
Ah, dami dito.
Ano?
Ito, oh. Nandito. Yan. Oh. Takip to ah.
Dami na naman ako napulot, oh.
Ha?
Pwede yung takip.
<laughs> Ganda ng takip eh.
Takip, takip. Pwede yan.
Kaya nga.
Sa ano, sa lutuan. Dami ko nakuha ilaw.
Ilaw sa Bilya.
Ilaw. Yung plug. Yung manipis.
Ah. <laughs>
Maganda sa, ito, oh, ano to sa, ano, sa gas to, sayang.
Sa gas.
Diyan mo na, diyan mo.
Ay mo dyan.
Ang kilo rin kaya yan.
Oo, mahal-mahal yan. Buo kaya to? Gumagana pa kaya to? Parang hindi na.
Ano ba? Saan naman nakuha mo?
Kaya. Ito oh.
Wala pare.
Walang pares.
Ganda pa naman.
Itong ilaw na to.
May pares pa ko.
Ang gana to, di ba? Ilaw? LED.
Baka may pares pa, buddy.
Ah, di ba? <laughs> Tinatanggal mo na sa ano.
Hey!
Ha?
Sir, ayaw mo nito, sir?
Ito pa, hindi pa pares eh.
Ano gagawin dyan?
Oh.
Ano, gusto ko paramihin ko?
Ha?
Paramihin ko? Ano? Paramihin ko?
<laughs>
Wag! Wag naman! Sayang!
Kunin mo lang.
Mamaya, dadami talaga yan.
Maganda yan, oh. Ganun mo. Ganun mo.
Ano ba ang ano dyan? Sabaw?
Grabe.
Ayaw mo nga, sir. Maganda sir.
Madami pa talaga. Balik-balikan natin, eh. Dami pa talaga ano. Dami pang pwede dalhin. Oh. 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 Di ba? Oh. Grabe. Ay, kakaiba to ah. Tingnan mo. Grabe, ang dami pa talaga. Oh.
Ganda nito. Diyan, no? <laughs>
Kinuha niya yung mga maliliit. Uy, ayos to.
Ay, pakan ko.
Oh, walang takip. Walang takip. Ay, lagayan ng sisig.
<laughs>
Ala din, lagayan ng sisig. Kunin mo.
Ay,
Ala. Ito. Sasakyan?
Pangsasakyan yan, sir, ah.
katawan na lang ng sasakyan.
<laughs> Unahin mo na to.
<laughs> Ano, unahin mo na yan.
Shout out po kay ano, kay Melissa Valdez, Mary Jane Rosas. Okay po yun, idol.
Ayun.
Punong-puno pa, okay. Punong-puno yung lagayan natin.
Grabe.
Grabe, ito pa, sabi ko na ito. Yung mga ganitong kinukuha.
Maluwag na.
Man. Yung ganito, mga medyo malalaki. Okay yun. Pero pag yung maliliit, huwag natin kunin.
Meron ako nakuha ganito, oh.
Ano yan? Ito pa ilaw, oh. Lagay mo dyan, baka na ilaw.
Baka basag, oh.
Hindi yan.
Yung bote, may takip. Ayan, yung mga yan, bote, may takip. Kunin mo yan.
Let's go! Alauna na!
Kala ko ba kahit alas 3?
Ha?
Pinauubos nga.
Joke lang yun.
<laughs>
Pinauubos. Pinauubos.
Pinauwan.
Ubusin na natin.
Oh, ha?
Ubusin mo na, minsan ka lang pumunta eh.
Minsan lang pupunta eh, no? Pinauubos ito.
Ano to? Ano to?
Yo! Ito yung pinahanap. Pinahanap sa akin ni Madam. Lagayan ng butter.
Grabe mga katropa, oh. Dami talaga dito, oh. Ayan, oh. Grabe na to, oh.
Eh, butter. Ito, loto.
Grabe. Ginto.
Ginto. Ginto.
Grabe, oh. Oh. Uy, Lode. Daming susi.
Kay Mercedes Philippines, sana po idol na magkaroon po ako ng huwag po kayo mag-alala kasi itong mga napupulot natin, nilalagay po natin yan sa balikbayan box, tapos pinaparaffle ko po. Kaya like, comment, and share na sa aking video para Bigyan kita ng jacket para sa sunod. Mag-blue ang inyong ano, mag-blue ang inyong pangalan. Ayan, para mag-blue ka. Mag-blue
May basag, sayang. Grabe mga pulot to, grabe, sulit.
Ito na eh.
Sulit na sulit. Tagayan.
Basahin mo.
Ha?
Basahin mo.
Sabi niya, avoid hangovers. Oo nga, akin na, sir.
Ano ka?
Akin na, tagayan nga.
Pinabasa ko lang sa'yo.
<laughs>
Kinuha ko lang siya. Alam ko, bibigay mo eh. Pero yung tagayan ng lambanog, sir.
Grabe.
Baka meron ka pa nakita dyan.
Talaga hinahanap na natin yung maganda. Hinahanap na natin yung maganda.
Wala yung takip. Ganda oh.
Ganda nga yan, walang takip.
Ayan kay LG Ventura.
Nahanap ko nga. Hanapin mo. Baka makita mo pati yung takip.
Baka nandyan.
Na ako, mag-PRD ako. Ang balikbayan box ninyo. At ngayon, nang po ako lang sa buong ko ito. Pray lang po ito. Kuya Denisa.
Ah, sige, approve.
Castro. Sana all may jacket. O, edi, bigyan din kita jacket. Jacket lang naman yun.
Ito pa sila di Marvel, namimigay na ng jacket.
Ito pa. Si LC Del Cruz.
Ah, ganda. Ah.
Jacket lang pala eh.
Walang takip nga.
Ha?
Puro walang takip. Ay, ito, ano ba to?
Sabi niya,
Ay, dito yata yan.
Ha?
Dito yata.
shout out.
Pwede?
Sana all.
Siguro.
Meron ka ng jacket, idol. Comment ka ulit. Comment ka ulit.
Grabe. Ito. <laughs> Plastic. Ayan, no? Ay, may ano to, may design. Ito, dalawa. Oh, ito. Ano ba to? Ay, may basag, sayang.
May mga sapatos na nga dito mga idol.
Ha? Ano hindi maganda? Uy, laki.
Pray lang po, Russell Salinas. Sana all may jacket.
Grabe. <laughs>
Russell Salinas. Eh, yun naman napapansin. Pasensya na kayo. Eh, pag napansin ko yan, bibigyan ko kayo ng jacket. Bakan aga. Hindi, yun sa akin.
Grabe na to. Eh, ito. <laughs> Terno.
Ang umaayaw ay hindi nagwawagi.
Tama.
Ang nagwawagi ay
Ay! <laughs> Ano? Ang dami mo.
kumuha na nga yun.
Saan?
Yung kulay blue kanina, sabi mo na,
Ayan. Lagyanan?
uy, coach din, Rudy.
Ayan.
Ha?
Ayan paglagyan.
Kaso sobrang laki man, sobrang bigat man.
Sakto yan.
Pang balikbayan ba? Sobrang bigat man ito. Pero matibay siya, ha?
Oo.
Kahit pagtak-tak siya.
Yan ang kutsilyo.
Matibay, pero bigat. Mabigat na nga ito, pero bigat na ilagay natin. Ay!
<laughs> Tara na. Tara na. Dali na natin para maano. Bigat.
Mahila ah. Kaso sobrang bigat, di bale? Lagayan ko to para mahila natin.
Safety yan. Safety yan.
Ano yan? Hindi man dadali niyan, Der.
Okay po, kaya nga ito.
Ha?
Dadali mo ba yan?
Oo. So yan mga katropa, sulit na naman yung pulot natin sa araw na Sabado. Grabe, ang daming tapon. Ito pang-apat na video natin, no? Ito, nadagdag sa ano natin, sa napulot. Ayan, dadalhin ulit natin yan. Sulit tayo ngayon kasi nandito si Lodi Marvin. Ayan, kaya madadala natin lahat to. Tara kasi, sobrang dami kaya pinagpilian ko ngayon. Madadala natin lahat. Ayan, grabe. Ayan, oh. Ang dami pa, grabe ang tapon mga katropa, oh. Grabe. Sawa ka, nagsasawa ka sa kakapili. Kumbaga, hindi mo na alam kung alin kukunin mo mga katropa.
Yan, sulit. Ayan si Lodi Marvin, no? At yun mga katropa, ayan, like and share lang po sa ating mga video para makasali sa ating parapol. At malay nyo, isa na din kayo sa mapili sa aking pangalawang parapol. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye!